Hey guys, good morning! Another day, another mini vlog. Ayan, magluluto po tayo ng beef loaf. Ayan, ito po yung uulamin ng aking mga anak at ba babaunin nila. Ayan. So, ayan lang po. Thank you for watching. Yan lang po aking ma-share muna ngayon.
Blessed morning po sa ating lahat. Nag-init po ako ng aming ulam.
Good morning! Nakaalis na yung aking mga anak at ako na naman ang kakain. Kasi mayroon akong pupuntahan. Mayroon akong pupuntahan sa bayan na importante. Kain po tayo! Ayan. So, ang aming ulam ay yung tira namin kagabi. Ayan. Sinadya ko talaga yung damihan pagkagabi para pag umaga initin ko na lang. Tapos, yung lulutuin ko is yung babaunin na lang nila. So, ayan. Another day, another vlog na naman. Mini vlog. <laughs> Ayan, kain po tayo. Thank you Lord sa pagkain. Pupunta po ako ngayon sa bayan at mayroon akong atinan na meeting aming organization. So, kaya maaga pa po ako kumain. Maaga pa ako kakain kasi magagayak ako para pumunta sa bayan at i-prepare ko na rin yung mga kukumprahin ko. <laughs> Bibili ako ng mga soft drinks at saka kunting alak. Ayan. Ay, kunti lang yung aking naiipon na binta. Kaya yun din ang ano ko. Bibili ko rin. <laughs> So, mayroon pala tayong isda na pinirito. Konti lang. Ininit ko lang din yan. Mga tira-tira namin, ini, ini, iniinit ko yan para makain uli. Pero ay, hindi naman kinain mga anak ko. Ako na naman ang kakain. <laughs> Si mister ko ay nasa ano na, madaling araw pa lang ay maalis na para magtrabaho sa bukid. Kasi pag tanghali na daw siya alis, mainit na daw. Kaya nagdadala na lang siya ng flashlight para ma para makauwi daw siya agad. <laughs>
Kape po tayo. Ayan, nagkape po ako pero uminom muna ako kanina ng plain na tubig na mainit. Minsan lang po ako nagkakape kasi kumakain naman ng agahan. Minsan lang talaga yung parang sinisukmura ako sa sobrang lamig. Malamig dito sa amin pag umaga. Madaling araw, sobrang lamig. Tapos sa araw naman ay sobrang mainit. Parang walang bakas na ulan. <laughs> Sobrang ano ng araw. So, chika-chika muna tayo habang kumakain tayo. <laughs> Kasi wala naman akong ano. Kung sa Bisaya, wa ko'y lingaw ba? Kundi, dire lang na ako makuan ba. <clears throat> Inisip ko na lang na mayroon akong kausap dito sa ano, sa video. <laughs> Wala akong time mag ano, mga pitbahay kasi ano, marami din namang gawain dito sa loob ng bahay. Ngayon nga, aalis ako pero ang dami pa sanang gagawin dito sa bahay kasi darating yung aming tubig ngayon, schedule sa amin dito. So, mag-iipon pa sana ako kaya lang unahin ko muna yun kasi importante din yun. <laughs> Mamaya naman pag uwi ko. Ganun talaga, baka okay lang kahit busy basta basta wala lang tayong nararamdaman. Kaya natin yan kahit gaano kadami ang trabaho. So, yun lang siguro ang aking ma-ikwento, ma-share-share, no? So, yun lang muna ang aking for today's video. Kung nagustuhan nyo ang aking mini vlog or kung magaan sa inyong kalooban, i-like nyo at i-share. Thank you! Bye-bye!